Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaharap po natin ang uh, alkalde dito sa bayan ng Datu Piang, Maguindanao del, del Sur. Walang iba kundi si Sir uh, Datu Victor Samama. And this is Tay Abdul Karim from Medela T V News Online. Kasama natin ang ating mga co-media practitioner, BARMM News Online and Balitang Bangsamoro. Okay, Mayor, um, hingi po kami ng inyong pananaw eh, hinggil dito sa pag- pag-appoint kay um, uh, Sir Abdulraof Macacua,
Yes. Well, uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Well, para sa akin, eh, uh, mag- maganda rin ang pagka-appoint kay uh, Minister Macacua as uh, interim ay,
Interim Chief Minister.
uh, Chief Minister ng B A R M. Kasi knowing uh, Sammy Gambar, eh, si Honorable Sammy Gambar, eh, uh, kilala naman natin siya na ano, uh, magandang leader. At saka uh, very tough din siya. Tsaka tinitingnan natin yung mga leaders ng B A R M, eh, medyo ito ang hindi pa masyadong matanda.
Mm.
Sa tingin ko, medyo may kalakasan pa siya.
Mm. Mm-mm.
Eh siguro kaya inano si Chairman Murad dahil nga medyo may edad na rin. Pero sana hindi mag- mag-cause ito ng uh, uh, ano, uh, hindi pagkakaunawaan sa among the B A R M leadership.
Okay, so ano po yung inaasahan natin after being appointed by the President of the Philippines, si Macacua, Sir Macacua?
Siyempre, inaasahan din natin ng pagbabago at mabilisang uh, solusyon sa mga problema ng B A R M.
Mm.
Kasi nga, uh, knowing uh, uh, Honorable Sammy Gambar, eh, alam natin na kaya niya.
Mm.
O, tsaka uh, may tinatago din galing ito.
Mm. So do you think, Mayor, yung transparency and accountability ay batayan para pumili ng uh, Chief Minister?
Oo nga naman. Yun na nga. Uh, kasi si Kwan, si kaya tayo, kaya medyo positive ako sa mga ano ko kay Sammy, Honorable Sammy Gambar. Mangyari kasi naging governor siya ng Kwan eh, ng uh,
Mm, Del Norte. Maguindanao.
Maguindanao Norte.
Mm.
At nakikita naman natin ang mga improvements, mga developments sa uh, Maguindanao Norte
Mm.
Mayor, ibahin naman, ibahin naman natin ang usapan.
under his leadership.
Ang tanong ko po, kumusta po ang inyong bayan ngayong buwan ng Ramadan at ano po ang inyong mga aktibidades na inihanda?
Well, uh, ano naman kasi, usually sa Ramadan, uh, bago magsak, mag, magdating yan, nagbibigay kami ng mga ayuda.
Mm.
At saka meron tayong mga kuan, mga mga aktibidades ng kagaya ng Quranic Reading Contest, at saka yung uh, Islamic Symposium, saka marami pang iba.
Mm. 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 After nyo namigay ng uh, ayuda or yung Shine Convergence Program, uh, nalibot na po ang lahat ng uh, barangay dito sa Datu Piang.
Ano?
Ano po ang next plano niyo, Mayor? Ngayong mapalapit na po ang campaign period.
Actually, nag-isip ako ng second tranche para sa mga ayuda ng kuan. Kasi alam mo naman, uh, gipit din ng mga taong bayan ng Datu Piang eh.
Mm.
Kaya medyo uh, nag-isip tayo ng paano makatulong sa kanila.
Mm. No,
So, regarding sa peace and order natin, uh, Mayor, uh, kamustahin po natin?
Well, uh, after the ano, incident na nangyari kay Vice, wala naman na sumunod eh.
Mm.
Wala naman sumunod na pangyayari.
no.
So, para sa ating mga kaalaman ng ating mga tagapakinig, tagapanood, kamustahin natin yung kalagayan ni Vice?
Alhamdulillah, uh, medyo out of danger na siya.
Alhamdulillah.
O sige, <clears throat> Mayor, uh, baka may mensahe po kayo sa ating mga kabangsamoro in line of the celebrating of uh, Ramadan Mubarak. And then, eh, baka may mga mensahe din po kayo sa ating mga kabangsamoro na samot-saring palitan ng idea patungkol po sa pagkakatalaga ni uh, former Maguindanao del Norte Governor Honorable Abdulraof Macacua.
Yes, uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Uh, ya usto sa maya na saki na uh, kilala sa mapia si Minister uh, Macacua. Uh, na, ma, ma, masla isari ko sa magaganin iga bakanan niya ay ni sangan sa kanin. Na uged na na ya ya yamon mapia na tatabangatan no mag-isa-isa kasi apyang ina ni katagyo tao upama ning gadipon isanin bol di pon makagaga. Yamon mapia na susuporta no ya binabi so hierarchy na U B G P na uh, kagina katupan nakagumaya ba yani mana na uh, masre sari ka uh, high leadership i Bongbong Marcos sir kani. Siya tama. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Um, um, uh, greetings nga sa Mubarak.
Greetings nga sa Ramadan.
So, maraming salamat.
Puasa ko.
Uy, mama Mayor.
Yan po ang panayam sa
Oh.
<laughs>
kay uh, Alcalde ng Datu Piang
Hindi ka makapaggabi eh.
Adin, pag-iftar mo.
Maguindanao, si uh, Honorable
<laughs>
<laughs> Pag-iftar.
Mayor Datu Victor Samama.